So, welcome back mga kababayan. Nagbabalik naman po ang Pednethiah T V para liwanagin yung mga konting problema sa pagkuha ng O E C. So, pag nag-register po kayo, ang ilalagay nyo pong email ay dapat yung alam nyo yung password. Hindi po basta-basta maglalagay ng Gmail lang. Kasi doon po ipapadala yung temporary password pagkatapos nyong rehistro. So, pag-usapan natin yung mga ibang problema tulad ng paglalagay ng passport, add beneficiary, flight date. So, ipapaliwanag natin yan. Saka yung pagkuha ng O E C po. Kung matagal pa yung bakasyon nyo, wag muna po kayong kukuha agad-agad ng O E C. Kasi ang valid po ng O E C ay sixty days po. Marami kasing nai-expire ng O E C na malayo pa ay kumukuha na sila agad bago po kayo kumuha ng O E C. So ipapakita natin dito sa pagkuha ng O E C kung paano. Para di na po kayo magkakamali, ipapaliwanag po natin. Tara! So tara, dating gawi. So wala pa rin bagong website, kaya ito pa rin luma na website ang gagamitin, gagamitin natin. So pupunta lang po tayo sa online services d m w dot gov dot p h. So wala pa rin tayong, wala pa rin digital O E C na nangyayari, yung pinakahihintay natin. So punta tayo sa let's go. Let's go tayo. Pag nag-pop up po yun ng Pag-ibig, i-close nyo lang po. May close na black, yung black na itim. Black na, black na nga, itim pa eh. Yung black na itim, i-close nyo lang po pag nag-pop up yung Pag-ibig. So, hindi tayo, hindi tayo maglalagin. Magre-register po tayo. May luma man tayong account o bago, kailangan po nating mag-register. Lahat po tayo mag-register. May record ka man o wala, mag-register po tayo. Pindutin nyo yung accept. Tapos fill up po tayo dito. Yung mga ano lang to, mga personal profile. First name, middle name, last name, suffix name. Yung suffix name, kung may junior ka, ilagay mo. Kung senior ka naman, ay ilagay mo. Okay? So, gender, male. So, ilalagay nyo pong Gmail address dito ay dapat yung active at alam nyo po yung password para ma-receive nyo agad po pag nag-send sila ng temporary password. Lagay nyo yung birth date.
Tapos register. So pag ganito na yung ganito na yung lumabas, so press lang natin po yung yes. Press natin yung yes. Then just wait. Pagkat yan ganito, success na po ito. So ang gagawin natin, pupunta po tayo doon sa Gmail natin. Buksan po yung email nyo. Doon na po yan temporary password na yan. Doon po yun makikita. Doon po sa Gmail nyo. Sa email nyo, bubuksan nyo po yung email nyo. Doon nyo po makikita yan. So ganito yung makikita nyo doon sa email nyo. Yung temporary password na K O three six six. So ngayon, maglalagin tayo ngayon. Yung nilagay nyo po na Gmail kanina. Nilagay nyo yung Gmail. Ilalagay po natin dito sa login. Tapos dito sa next, yung password na password na binigay ni ng P O A na temporary password. Okay, yung password na lagay natin dito, yung temporary password na binigay ng galing ng P O A po. Yung ganyan, yung K zero three six six five K eight. Yan po yung lalagay nyo sa password. Para di po kayo magkamali. Okay, login po tayo. So, yan. So, ibig sabihin ay okay na. Ngayon, magpapalit tayo ng original password natin. Magpapalit po tayo ng original password. So, ikaw nang bahala magawa ng password. Huwag nyo pong kakalimutan. Baka mamaya di na naman kayo makalagin. Mamumroblema na naman po kayo sa pagkuha ng O E C. Kayo din. Change password na ha. Ayan, okay na. Nakapasok na. Hindi, pag naglalagin po kayo, yung pinalit nyo na yung E, lalagay nyo sa password. Hindi na po yung temporary password. Nag-gets nyo po ba? Ito, lumabas na naman yung pag-ibig. So, i-close nyo lang po. May yung black na itim na yan. I-close nyo lang po yan. Hindi na natin kailangan yan. Pagbalik manggagawa po, hindi na kailangan, no need na po. So, okay. So, ayusin natin yung profile natin ngayon. Dashboard natin. Maglagay po kayo ng picture sa dashboard. Mas maganda. Sa profile po. So, fill up po tayo dito sa ating dashboard. Kumplituhin po. Para tuloy-tuloy po yung pag-print ng ating O E C.
Ang importante lang, lang dito ay dashboard sa kayong may profile. Hindi na po kailangan yung may education na yan, experience na yan, document. Yan lang po importante dyan. Kumpletuhin nyo po, kailangan walang kulang para tuloy-tuloy po yung pag-print ng O E C. Marami po nagkakamali kasi dito sa dadaanan natin. Doon pa sa dulo, ipapaliwanag po natin. Dasmariñas. Sundan nyo lang po kung paano mag-fill up. Nasa inyo yan. Kayo na maglagay ng mga sarili-sarili nyong mga address. Pangalan ng nanay. Apelyido ng pagkadalaga ng nanay. Dito sa add beneficiary po, importante po ito ha. Lagay tayo ng passport dito, expired kung kailan. Marami pong hindi nagpi-fill up dito sa add beneficiary, kaya po pag nagpiprint sila, hindi nagko-continue. Tapos ang magkakaproblema, ang ilalagay doon ay add beneficiary is, eh, basta ganoon ang problema, kaya kaya maglagay po kayo ng add beneficiary para tuloy-tuloy po ang iyong pag ano, pag-print ng O E C. Maglagay po kayo para diretso po. Lagay po kayo ng add beneficiary ha. Requirements po yan. So maglalagay lang tayo ng profile. Lalagay lang tayo ng profile picture. Kahit anong picture po yung lagay nyo. Wala pong problema. Yun, gwapo oh. So okay na. Mag-upload tayo ngayon ng passport. Yan sa baba, nakikita nyo po yan sa baba. So ngayon po, maglalagay po tayo ng passport. May mga cellphone po kasi na malaki yung M B. Minsan gumagana naman po, minsan hindi na-upload. Kaya kailangan po nating mag-resize. Depende po sa kuha ng image po. Ako po ay may too large yung sinasabi ng uploader, kaya ang ginawa ko ito po, nag, ano ako, nag-resize ako ng picture.
Kailangan po ang required ay one M B to four M B po yung required. Pero may mga cellphone naman po na mababa yung ano ng J P G ay tinatanggap naman po. Pag hindi po tinatanggap, naglagay po kayo ng passport, picture. So gawin ng, ganito ang gawin nyo, i-convert nyo po, i-resize nyo po. Punta lang kayo sa easy resize dot com website. Wala naman pong bayad yan eh. Ida-download nyo lang, ida-drag nyo lang dyan kung cellphone ang gamit nyo. Maganda kung computer, mas mabilis. Kailangan pong i-resize kasi hindi siya makakapasok doon. Ang sasabihin sa'yo ng uploader ay file is too large. Kaya pangit yung mga magagandang cellphone eh. Mas matataas yung mga M B ng ano, maganda pa yung mga lumang mga cellphone. So i-upload na natin. Lagay natin muna sa folder para mabilis mahanap. So i-upload na natin. Once po na malagay na yan sa baba, ibig sabihin po successful na po siya. Okay po. So ngayon, okay na, kompleto na yung lahat ng requirements po natin. So pupunta na po tayo sa balik manggagawa. Nandyan, nandyan, nandyan po yan sa taas. Balik mang-, manggagawa po ay pangatlo, pangatlo pong layer, layer sa right side. Doon po makikita yung balik manggagawa. Once nandyan na sa ibaba yung passport image, so ibig sabihin successful na yan. So ganito na mangyari. Once na may passport data is available, beneficiary data is available, is pwede tayong mag-next dyan. Kahit yung Pag-ibig ay naka-X. Okay na yan, wala namang problema na yan. So mag-next na tayo. Po, marami pong nagkakamali dito. Maliwanag naman ang pagsasabi na para sa mga bagong gawang account sa e-registration na may dati ng record sa B M Online at babalik sa parehong employer, ay maghintay po ng twenty-four oras para sa pagtutugma ng iyong personal at employment record upang makakuha ng O E C exemption. Kung hindi po ito magtugma, otomatiko kang dadalhin ng P A P S B A M sa appointment page. So maghintay po kayo. May bago man kayo ng account o lumang account, maghintay po kayo ng twenty-four hours para maitugma ng P O A ang O E C exemption para makapag-print po kayo. Ito rin po sa mga flight date, marami pong nagkakamali dito at maraming nagko-comment sa aking dating post tungkol dito sa flight date ay ang nilalagay nila ay yung pauwi ng Pilipinas. Ang date po na ilalagay nyo dito po ay pabalik po abroad. Kasi ito po ay gagamitin papunta po ng ibang bansa. O, sa O E C po application ito eh. Kaya papunta po ng ibang bansa yung ilalagay na date. Kung kailan po yung flight date, flight date nyo. Papunta po ng ibang bansa, hindi po pauwi ng Pilipinas. Okay po, sana malinaw to. Marami po nagkakamali dito. So, so next tayo. So once na lumabas na po ito, so okay na po yung record nyo. So O F W clear, lahat na lang po sagot dito ay yes lahat. So meaning, na-verified na yung sarili mong dating account. So kaya ang, ang sagot dito, puro na lang siya yes, yes. Yes na lang po yung sagot dyan. Yes. Tapos yes ulit. May ano lang to, konting katanungan, tapos matatapos na makapagkuha na tayo ng O E C. Meron pa tayong liliwanagin doon. Marami nagkakamali doon sa yes ulit. Marami nagkakamali doon sa duration. Dito, marami nagkakamali po dito. Kaya inulit po natin ito. So ilalagay natin na dito kung saan kayong bansa. Okay? Kung saan kayong city. Dito po sa contract start. Nagkakamali po kayo dyan. Minsan two thousand twelve nilalagay nyo. Hindi po yun yung start ng kontrata nyo. Kung kailan po nagsimula ulit yung kontrata nyo. Hindi po yung pinakalumang kontrata nyo. Yung panibago pong kontrata. Yung bagong kontrata nyo po. Maraming naglalagay ng kontrata dito ay mali-mali. So anong ano ngayon? Anong taon ngayon? two thousand twenty-two. Halimbawa, nagsimula yung kontrata nyo ay two thousand twenty-one. Ay ilalagay nyo dito yung petsa at saka two thousand twenty-one ang ano. Wag po yung two thousand twelve. ten years, baka magkakamali po yung O E C nyo. Yung bagong kontrata po, kung one year man o two years, yun po ang ilalagay nyo, yung bago, kung kailan nagsimula. So, dito sa contracts duration, kung ilang taon po yung ano nyo, dalawang taon, eh dito twenty-four, twenty-four po yung ilalagay nyo.
Dito sa salary, kung konti lang naman yung dinagdag nyo, eh huwag nyo nang baguhin. Para hindi na magkaano, magkalaloko-loko, magkandaloko. Sa akin kasi, di ko na binago yung one thirty-five kasi nag five, ano lang naman ang dinagdag. In, ganun na lang lagay ko. Base sa aking experience. O, pag ganito, ganito, tapos na. Magpiprint na lang ako ng O E C. Ganun lang kadali. Sana maliwanag to. Print O E C. O, ganito na po yung bagong O E C natin. Kung sa cellphone nyo po ginagawa yan, may print naman po dyan sa yung, anong yan, katabi po ng print. May download yan. I-download nyo, i-download nyo lang, tapos pwede kayo magpa-print sa labas. So, ganyan, ganyan na yung kakalabasan ng ating O E C. Maraming maraming salamat kabayan. Sana maliwanag to. Inulit ko lang para mas, mas lalong maintindihan nyo yung mga ano, marami kasi pong nagko-comment na mga mali yung pagkakagawa. So, comment below na lang po pag may mga problema nang masagot po sa comment section.